Oh my God!
Rachel!
Mahal! Mahal!
Mahal, ano nangyari sa'yo? Bakit nagmamadali ka?
Mahal si Ian! Mahal si Ian! Gusto niya akong pagdusahan!
Ha?
Tol, nandiyan ka na pala eh. Si Rachel, nagulat nga pumunta sa bahay kanina eh. Sabi niya sa akin, makipag-uli na daw siya sa'yo kasi ako yung gusto niya.
Mahal, hindi totoo yun!
Ba- bakit? Ano nangyayari? Teka lang ha.
Rachel! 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 Rachel, sandali lang. Mag-usap tayo, pwede ba?
Wala naman tayong dapat pag-usapan pa.
Hanggang ngayon ba, galit ka pa rin sa akin?
Hindi ako galit sa'yo. Ayaw lang kitang kausapin kasi matagal na kitang binura sa buhay ko.
Pasensya ka na, mahal ah. Pero okay lang ba sa'yo na dito na muna tayo sa Friendship Cafe?
Ano ka ba? Okay lang.
Sorry ah, kasi wala pa akong sasakyan para makapag-travel.
Okay lang yun, mahal. Wala naman akong ibang gusto kundi makasama ka lang eh. Thank you nga pala.
Hayaan mo. Mag-ipon ako para mabigay ko at makapunta tayo sa mga gusto mo.
Salamat, mahal ah. By the way, sarap ng coffee dito ah.
Di ba? Sabi naman sa'yo.
Sige naman dalawa.
Tol, kamusta?
Oh, ayos naman. Ah, uh, kayo na ba?
Oo, tol. Actually, sinagot niya na ako.
Congrats.
<laughs> Thank you, tol, ah.
Um, sige, punta na muna ako ah.
Ingat ka, tol.
Sa akin ka lang, Rachel. Hindi ka pwede magpunta kay Ivan.
Rachel, matagal na kitang hinahanap.
Hinanap? Para saan? Bakit? Para mapamukha mo sa akin na, na malandi ako?
Hindi ganun, Rachel.
Eh ano? Para saan? Ano to, Ivan? Tahimik na ang buhay ko, kaya wag mo na akong guluhin pa.
Hinanap kita, hindi para guluhin. Hinanap kita para humingi ako ng tawad sa'yo. Para mag-sorry.
Magsusorry, San, sa mga lahat ng sinabi mo sa akin na malandi ako?
Ah, Rachel, ah, sinabi na ba sa'yo ni Ivan ako susundo sa'yo?
Ha? Hindi, bakit?
Ah, nasa bahay kasi siya ngayon eh. Eh, nakisuyo siya sa akin na sunduin daw kita.
Ah, ganun ba?
Masama yung pakiramdam niya.
Anong, anong nangyari sa kanya?
Ah, hindi ka. Tara, tingnan mo.
Nasaan si Ivan?
Tayong dalawa lang naman nandito eh.
Teka, anong ginagawa mo? Sabi mo, nandito si Ivan.
Alam mo, Rachel, matagal na kitang gusto. Naunahan lang naman ako ng Ivan na yun eh.
Hayop ka!
Rachel!
Oh!
Mahal! Mahal!
Mahal. Ano nangyari sa'yo? Bakit nagmamadali ka?
Mahal si Ian! Mahal si Ian! Gusto niya akong pagnasahan!
Ha?
Ah, tol, nandiyan ka na pala eh. Ito si Rachel, nagulat nga punta sa bahay kanina eh. Eh, sabi niya sa akin, makipag-iwalay na daw siya sa'yo kasi ako yung gusto niya.
Mahal, hindi totoo yun!
Ba- bakit? Ano nangyayari? Teka lang ha.
Tol, maniwala ka sa akin, matagal mo na ako kaibigan. Kaya lang naman nagmamadali yan kasi sabi ko sa kanya na isusumbo ko siya sa kaibigan ko. Ayoko naman na masira tayo dahil sa babaeng yan. Tsaka lalong-lalo na ayoko kitang lokohin, no?
Hayop ka?
Oy, kaya ka pumunta dito para lang baliktarin yung kwento.
Hayop ka! Napakasinungaling mo! Mahal, huwag kang maniwala sa kanya, mahal. Paniwalaan mo naman ako. Hindi totoo yung mga sinasabi niya. Mahal, gusto niya akong pagnasahan, mahal.
Tama na, Rachel. Matagal ko ng kaibigan si Ian. Alam kong hindi niya magagawa sa akin yun. Kami pa talaga paglalaruan mo eh, no? Napakalandi mo, Rachel.
Seryoso ka, Ivan? Mas paniniwalaan mo yung lalaki na yan kaysa sa akin na mahal mo?
Sige na, Rachel. Bilis ka na. Pati kayo magkaibigan, aawayin mo pa eh. Tol.
Rachel, sandali lang. Alam ko nagkamali ako. Naging tanga ako. Hindi ako agad naniwala sa iyo.
Alam mo, huli na eh. Bakit mo pa ngayon lahat sa akin sinasabi yan?
Kasi nga, nalaman ko na nga yung totoo.
<laughs> Oo, naniwala sa akin si Ivan. Hiwalay na sila ni Rachel. <laughs> Well, sumunod lang naman siya sa gusto ko, di saan hindi sila naghiwalay, di ba?
Ang sabi mo?
Ah,
Tama ba mga narinig ko na hindi totoo lahat ng sinabi mo noon?
ah, tol, wala yan.
Anong wala? Irinig na rinig ko na nga eh, di ba?
Tol, papaliwanag ako.
Papaliwanag. Gago!
Christian, sana mapatawad mo pa ako. Pasensya ka na. Tagal ko bago naniwala sa'yo. Pero nung malaman ko yung totoo, hinanap kita kaagad. Kaso, wala ka na dun sa lugar mo. At ah, kung pwede sana, bigyan mo pa ako ng isa pang pagkakataon.
Ay, matagal na kitang pinatawad.
Talaga? Alam mo ba, mula nung iwan mo ko, eh, hindi naman ako nagkaroon ng iba eh. Kasi umasa ako na magkikita pa tayo uli. At ito nga, nangyari na.
Ay, talaga ba? Kahit ako rin naman eh, di na ako nagmahal ng iba.
Pwede, paano? Pwede na kita ligawan uli.
Ano ka ba? Corny mo. Ang tanda-tanda mo na.
Hmm, wala naman sa tanda yan eh.
Ewan ko sa'yo, matanda ka na.
Halika na, halika na. Tuhog-tuhog na tayo. Dali, halika na.
Hindi ako galit sa'yo. Ayaw lang kitang kausapin kasi matagal na kitang binura sa buhay ko.
Cut.
O, di ba? Siya na yun eh. Siya na yun. Okay. Oh, yung galit ka pa ba rin sa akin?
Scene three tayo, di ba?
Oo.
Okay, scene three.
Oh.
Alam mo ba, <laughs> matagal na kitang gusto eh. Naunahan lang naman ako ng kumag na Ivan na yun eh.
Gago ka!
Ang pangit naman ng ano! <laughs> Putang ina! <laughs> Gago! Ang pangit! Kaya na! Naunahan lang naman ako ng Ivan na yun eh.
Hayop ka!
Pangit talaga!
Paano ba magklase ka ng tulak na lang? Wait lang.
Wait lang, sumobra ako.
Layo pa pala. Wait lang.
<laughs>
Ah. Dito na ako dito. Game.
Tsaka, hindi ako naman niloloko ka. Ang totoo nga niyan.
Ano ba? Dali nga, ano ba talaga nangyayari?
Hindi, di pa.
Hindi ka pa ba tapos nun? <laughs> Ano tawag ko tapos ka na? Sorry, sorry. Tama ba? Tama na, Eya. Matagal ko ng kaibigan si Ian. Alam ko hindi niya magagawa sa akin yun.
Iyan ba? Tama yung iyan?
Hindi, hindi na alam sa Ivan, Ivan.
Tama ba? Ano ba?
Ivan.
Chad, Chad!
Ay, oh, tama Ian, tama Ian pala.
Ano ba?
Oo.
Iyan ang ginamit ko kanina, hindi Chad.
Ano, ewan ko kasi.
Tama na, Eya. Ah, Rachel. Putang ina.
<laughs>
Eya, Eya, Rachel. Tama na, Rachel. Rachel.
Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Doc Ivan Berain, nagpapasalamat sa inyo sa inyong panonood sa Tbon Manila. Sakali nga po palang kailangan nyo ng smartphone, dito po kayo pumunta sa Cellboy sapagkat bawat smartphone na benta ay tulong sa iba. And by the way, do not forget to watch and mag-subscribe po tayo sa YouTube channel ng Tbon Manila, and don't forget na mag-follow po sa, sa Facebook page at sa TikTok page ng Tbon Manila. Maraming salamat po! Dahil sa Tbon Manila, ang saya ay walang katulad.
Sa Tbon Manila, buhay ay masaya.
Eh!
Kasama ang barkada, wala kasing saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. Tbon Manila, walang pag-aalilangan.